Walang buhaya sa masipag maglaro. Lahat tayo pwede maging bida. Tignan nyo to. Tignan nyo to!
Bonak! Ano ba yan?
Tignan nyo to. Tignan nyo to!
Ano ba yan? Basa na kami, oh.
Tignan nyo to. Ay, puta, nasa na.
Huwag na!
Tignan nyo to. Tignan nyo to! Putang ina mo. Isa pa na, isa na, isa na, last na. Perfect na to. Walang buhaya sa masipag maglaro. Lahat tayo pwede maging bida. Tignan nyo to. Tignan nyo to! Di ba pasok? Sino ngayon ang bida?